Ito na ang ipapalit natin, ang numlock, at nagkaroon na ng display ang monitor. So guys, panoorin nyo mabuti. Itong computer na ito, no, no display ang monitor, tapos umikot ang C P U fan. Yan o, binuksan na natin cover. Isasakta, isasaksak natin ang power cord ng power supply. Power on natin. Yan, umikot yung fan ng system unit. I-click natin ang num-, numlock. Tapos ayaw umilaw ang L E D light ng keyboard at ang monitor no display. Naka black screen lang siya. Yan, nabuksan na natin ang computer board. Kinuha natin. Ganito ang pag-test. Nag-continuity yung ano setup natin sa tester. Yan po, kapag didikit, tutunog, tutunog ang ground at positive ng tester. Itong ground, itong black ng ground at itong black ground ng tester, ididikit natin sa U S B port ng motherboard. At ang positive naman, ididikit natin sa MOSFET. Kapag hindi tumutog, ay tumunog ang MOSFET, sira ang MOSFET. O, ayan o. No sounds. Try natin sa good MOSFET. Yan o, oo, tutunog po ang good MOSFET. MOSFET na hindi sira, tutunog. Ayan po, tutunog talaga ang hindi sirang MOSFET. Itong sirang MOSFET, hindi talaga tutunog. No sounds. Okay po. Sira talaga to. Kailangan natin itong palitan.
Ito po, may isang motherboard tayo na kukuha na nating pisa.
Hindi mo amigo. Hindi mo amigo na. Coy Pac.
Hahanap tayo ng MOSFET na tutunog dito.
Hmm?
Marami na kasi itong sirang MOSFET na ito, kaya ito na yung it, dito tayo maghahanap ng MOSFET na hindi sira. Ayan, nakahanap na tayo ng MOSFET na tumunog, hindi sira. Yan, tutunog, tumunog talaga yung MOSFET na hindi sira. Yan yung ano, tatanggalin natin. Ipapalit natin doon sa
Tingnan ko ang kuan kaning itom.
motherboard natin, isang motherboard na nasiraan ng MOSFET. Ayan o, tutunog. So kapag tumunog ang MOSFET, hindi talaga sira. Yan yung kukunin natin. Dapat yung air solder natin nasa standard four hundred yung init. Tatanggalin na natin itong sirang MOSFET. Yung kapasitor, takpan nyo ng ano, cover ng silver cigarettes para iwas damage to capacitor, para maiwasan ang pagkasira ng kapasitor. At lagyan nyo ng solder flux ang MOSFET para maiwasan din natin yung pagkasira sira ng ano ay ng katabing pisa at madaling tanggalin ng MOSFET.
Kailangan nyo talagang kabira ng silver cigarettes ang capacitor para, kasi masisira din yan kapag masyadong nainitan ng solder, air, air solder. Tama ba? Hot air solder. Tatanggalin na natin itong MOSFET. Pinaiinitan na natin ng hot air solder. Yan, natanggal na natin. At ito na yung MOSFET sa kabilang board na hindi sira. Kinuha natin, ipapalit natin dito. Unang-una nyo, dapat lagyan nyo ng konti ng solder paste ang kuan, paglalagyan nyo ng MOSFET at painitan nyo muna para lumambot yung ano, yung lead ng solder. Tapos ilalagay nyo ang MOSFET.
Go to live. Signal. Tips promoting star during your video or increase engagement. Can start live video error or before qualified.
Yan eh, ititest na natin itong motherboard na napalitan na natin ng MOSFET.
Ayan, umikot yung C P U fan. Umilaw ang L E D light ng keyboard, ang numlock, at nagkaroon na ng display ang monitor. Ayan. Bumuhay yung ano, yung monitor, nagkaroon na ng display dahil lang sa nasirang MOSFET na pinalitan ng hindi sirang MOSFET.
Di mo makita sa kuan.
Sana po suportahan nyo ang channel ko kasi nangangarap din ako magkaroon ng one K subscriber.
Makita sa sixteen gani.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman. Yan o. Working na yung display ng computer. Maglalaro muna tayo ng, ng, ng game saglit. Ayan. Tapos na ako maglaro. Mag-outro na tayo. Ayan o, may background yung cousin ko. Ayan po, naayos na po natin ang sira ng computer. Naiikot lang yung fan tapos black yung monitor. Nandun lang po yung walang sira, MOSFET lang po. Papalitan nyo po, hanap lang kayo yung ng hanap lang kayo ng sirang motherboard. Doon lang nyo kukunin yung pisa. Tapos dapat meron kayong ganito, yung hot air, hot air solder top. At yan po, kasi yun lang po yung pisa na nasira. Ganun lang din yung pag-test nyo. Madali lang, basta may, meron lang kayong tester. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pa-subscribe na po. Thanks for watching. Bye-bye.